Magpapalit tayo ng brake pad ngayon sa ating motor, Honda Click, kasi manipis na yung brake pad natin. And so tara. So ito yung gagamitin ko na tools, multi tools and socket wrench pagpalit ng ating brake pads. Ito mga kalakbay yung nabili nating brake pad. Sa kasa natin to binili, nasa 575 ata to or 78. So sa legit tayo bibili mga kalakbay, lalo na syempre braking system ang pinag-uusapan natin dito and syempre kaligtasan. So doon tayo sa legit and original. So ayun na nga mga kalakbay. So bali ang kailangan natin gamitin dito is yung flower o yung ito yung star allen kung tawagin. So kasi nakastock pa ako na bolt dito sa caliper eh. So ito. So ito yung gagamitin natin dyan kasi naka star allen siya. Sakto naman siya mga kalakbay. So yun mga kalakbay, na luwagan ko na to. So hindi ko muna siya tinanggal ng todo kasi bubuksan pa natin to. Tatanggalin muna natin itong pin lock. 8mm gamitan natin. Luluwagan muna natin siya kasi mamaya mahirapan tayong tanggalin to. Yan. Pag maluwag na, okay na yan. So bali yun, natanggal na natin siya. Then yun, manipis na nga. Oh. Palitin na rin. So ito, kailangan natin tanggalin yan para mahugot natin tong brake pad.
And yun na nga mga kalakbay, so tatanggalin na natin tong pin, yan, para mahugot na natin yung brake pad. So yun din yung purpose ko kanina kung bakit niluwagan ko siya bago natin alisin itong pinaka-caliper. Kasi para hindi na siya mahirap pihitin. And then yun, kapag ka naluwagan nyo na yung bolt, pwede nyo nang hugutin yung pin para makuha nyo yung brake pad. At yun nga, kung makikita nyo yung brake pad na luma natin yan, medyo talagang pudpud na rin siya. Palitin na rin mga kalakbay. And so yun, kapag okay na nga, natanggalan natin yung brake pad. Ayan, babaklasin natin yan, tanggalin natin yan. And lalagyan natin ng grasa yan mamaya mga kalakbay. And then diretso lilinisin na rin natin siya and bubugahan natin ng degreaser.
At iyon na nga mga kalakbay, ito na, ginamitan na natin siya ng degreaser. So ang gamit ko palang degreaser is yung Kobe. So diretso linisin na rin natin tong caliper natin. Ginamitan ko siya ng toothbrush na hindi na ginagamit. So yan, binabrush natin yung loob ng pinaka-caliper niya, pati yung piston. Bago natin i-push yung piston, so nilinis ko muna. Mamaya ipupush natin yung piston kasi para magkasya yung bagong brake pads na ilalagay natin. And yun na nga mga kalakbay, so yan, ipupush na natin tong piston natin. Yung kulay gold na yan mga kalakbay, ipupush na natin, papasok natin paloob yan para magkasya yung bagong makapal na brake pad na ilalagay natin. Syempre bago yan, kailangan muna natin luwagan ito, yan, yung brake fluid natin para yung pressure niya umangat at hindi tayo mahirapan sa pag-push. At yun na nga mga kalakbay, na ipasok na natin itong piston, yan. So bali ganito yung ginawa kong diskarte sa kanya para maipush natin paloob yan. So bali ikinalang ko siya dyan sa may rotor and then itinulak ko ng dahan-dahan yan, ganyan. Pero kayo kung meron kayong alam na ibang paraan para pag-push niyan, pwede rin.
A few moments later.
At iyon na nga, ibabalik na natin to sa caliper. So syempre bago natin ibalik, lagyan muna natin ng grasa para lubricated din siya and hindi siya pasukin ng tubig. And para smooth na smooth din ang performance. At yun na nga mga kalakbay, ilalagay na natin tong bago nating brake pad, yan. So ang paglalagay niyan is ganito lang, harapan lang mga kalakbay, yan. Ganyan lang, isusuksok natin siya ng ganyan. Yan. So ayan, pag nakabit na natin mga kalakbay, okay na lahat yan. Piga-pigain yung ganyan hanggang sa bumalik yung tamang taas ng lever niya. And yun, okay, pag okay na mga kalakbay, pwede nyo nang higpitan yung brake fluid bolt na yan.